Summer League game ni MP laban sa Toronto Raptors. Unang puntos ay nanggaling kay MP. Naka-easy layup naman sa play na to si VanVleet. Bilang pambawi, dribble pull-up ang ginawa ni Steph. Na-foul naman sa play na to si MP. Isang free throw lang ang pumasok. Kinapos naman ang layup ni Siakam dito. Belo na sana. Natakot ata kay MP. Sabay fast break then assist kay Looney. Easy points na yan. Biglang fake naman si MP. Sabay dribble pull up. Papatapos ang first quarter. Nagpahabol pa ng buzzer beater sa huli si Lowry. So second frame na, mga idol. Nakuha ni MP ang kanyang first foul at pasok ang dalawang free throw. Good din naman ang pinakita ni Looney dito. Tapos and one basket para kay MP. Pasok din ang free throw. Sinundan pa ng slam dunk ni MP. Gandang layup naman ang ginawa ni Poole dito. Nga pala, maalat ang Raptors sa second frame. Natapos ang second quarter sa score na 16-9. And so far, ang stats ni MP is 10 points, 1 assist, and may 67% field goals. Simula na ng third frame. Easy layup para kay Steph. After ng play na yan, sagutan na ng tres, mga idol. Bawi ng tres sa kabila si Lowry. Sumagot din kagad ng tres si MP. Bitaw naman si Lowry sa corner. Pasok na naman. Biglang bitaw din si MP sa wing. Nagsasagutan na ng tres, mga idol. Well, hindi pa dyan natatapos ang 3-point competition. Umisa pa ulit si Lowry. Mukhang ayaw magpatalo kay MP. Powell from mid-range. Good. Steph attacking the basket. Good for a layup. Kala ko magpe-fake dito si Anunoby. Naka-easy layup tuloy. Natapos ang third quarter sa score na 26-22. Muntik nang mahabol. Fourth quarter, mga idol. Na turnover kagad ni MP ang bola. Lee from the wing. Bingo! Sagot din kagad sa kabila si Lowry. Talagang mainit pa din si Kyle. Fast break layup naman sa play na to si Steph. Kasabay niya ng mid-range shot ni MP. Lee again from 3-point line. Bang! After that, alley-oop pass ni MP kay Green. Easy layup na yan. So hindi na tuloy nakahabol ang Raptors. Kaya panalo sa Summer League game si MP sa score na 38-27. Abangan natin ang first game ni MP laban sa Clippers.